Uh, mga kabikir, ang lutuin ko ngayon itong uh, piyaya recipe. Maganda ito mga kabikir, lalo na kapag uh, magbiyahe tayo. Uh, mahal ito sa mga terminal at sa mga pantalan. Maganda ito mga kabikir kapag uh, magbiyahe tayo, uh, makasave tayo pagka tayo lang ang gumawa. Madaling gawin lang ito. Uh, ito mga ingredients. Palaman muna, one half cup muscovado sugar, haluan natin ng one tablespoon water. Haluin lang natin mga kabikir. Pag nahalo na, ilagay natin one half cup third class flour, one eighth cup uh, cornstarch. Haluin lang natin mga kabikir hanggang sa mabuo. Ah, ganito na siya mga kabikir. Oh. Ah, pagkatapos magtimpla tayo sa dough, one cup all-purpose flour. Maglagay din tayo ng uh, one fourth cup water, two tablespoon oil, one eight teaspoon salt. Haluin lang natin mga kabikir. Hinalo ko ito two to three minutes. Pagkatapos kong uh, mahalo uh, mga kabikir, uh, pinutol ko. Kung ilan ang putol sa pabalat, ganun din sa palaman mga kabikir. twenty to twenty-five grams ang putol ko sa pabalat. Sa pagpalaman naman, ganito lang mga kabikir, oh. Uh, napakadaling gawin lang. Uh, pagkatapos natin uh, mapalaman na lahat, nilapad na natin uh, mga kabikir. Uh, mas maganda yung uh, manipis siya para madali siyang maluto. Uh, pagkatapos nating malapad, uh, niluto natin kaagad sa ating kawali. Mahinang apoy lang hanggang sa katamtaman. Uh, mula pagkasalang, eight minutes, biniliktad ko na mga kabikir. Mula sa pagbaliktad, uh, five minutes, uh, naluto mga kabikir ang ating uh, piyaya. Pero i-monitor nyo lang mga kabikir ha, kasi depende yan sa apoy. Ito na mga kabikir ang finished product ng ating uh, piyaya. Subukan nyo lang ito mga kabikir, baka magustuhan ninyo. Maganda ito mga kabikir uh, kapag uh, mayroon tayong uh, biyahe. Kasi uh, pangmatagalan ito, matagal itong hindi masira. Uh, mga kabikir, uh, sana nagustuhan niyo ang uh, recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong uh, piyaya uh, muscovado. At abangan niyo pa mga kabikir ang iba ko pang mga recipe. Uh, marami pa tayo mga recipe uh, ng mga simpleng tinapay na lutuin natin sa kaldero at sa kawali. At sa oven din uh, mga kabikir. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, uh, like, comment, mga followers, uh, mga viewers, at sa lahat na nakapanood sa mga video ko. Maraming salamat sa inyong lahat mga kabikir, at God bless sa ating lahat.